Bahagi ng Tagumpay. Ang kwentong ito ay sinulat ko noong year two thousand at nalathala sa mga pahina ng Mister Milyonaryo Comics ng Graphic Arts Service at iginuhit ng comics illustrator na si Lucas Jimenez. At ngayon dumako na tayo sa tampok na kwento sa araw na ito. Karaniwang empleyado lang si Andro sa pinapasukang opisina. Kung minsan di niya maiwasang magmaktol kapag hindi niya gusto ang inihaing ulam sa kanya ng kanyang misis. Iisa naman ang isinasagot ng kanyang misis. Nadagdagan daw ba ang iniintrega nitong sweldo sa kanya? Habang tumataas daw ang mga presyo ng bilihin, nakapako lang ang sweldo ni Andro na pinagkakasya lang niya. Naisip tuloy ni Andro na lumalaki na ang mga anak nila at uh, magsisipag-aral kaya paano daw niya matutustusan ito. Ito rin ang himutok ng co-employee niyang si Jun. Tatanda na raw sila at uh, mamamatay na di umaasenso at wala silang pag-asang maging milyonaryo. Inudyukan ni Jun si Andro na tumaya na lang sila ng loto at baka swertehin silang maging milyonaryo. Natukso naman si Andro at nakipagsapalaran sa sugal kaya nakipila na rin siya para tumaya ng loto at umasang mananalo. Tila na-adik sa pagtaya sa loto si Andro kaya pati sweldo niya ay nababawasan. Kaya napilitan siyang magsinungaling sa kanyang misis. Sinabihan niya itong mangutang na lang muna kapag di kumasya ang kanyang sweldo. Minsan, naitaya halos ni Andro ang kanyang sweldo pero nakaisip siya ng palusot. Sinabi niya sa kanyang misis na na-hold up siya kung saan ipinakita pa niya ang kanyang sugat na gawa-gawa lang rin niya. Ganun man, tila kinarma naman si Andro dahil isang araw ay tinawagan siya ng kanyang misis na naaksidente daw ang anak nila. Labis namang namroblema si Andro dahil wala na silang pera, na ospital pa ang anak nila. Aburido siyang lumabas sa ospital ng isang matandang disente ang pananamit ang lumapit sa kanya at uh, inusisa siya. Sinabi naman ni Andro ang kanyang problema. Nabanggit din niyang naadik siya sa sugal kaya tila minalas sila. Ayon sa matanda, hindi raw masamang maghangad yumaman pero mali raw ang pamamaraan ni Andro. Ang tao raw na nagtatagumpay sa buhay ay may programa na tinatawag na Blueprint of Life. Kung gagawa raw si Andro ng pag-aaral sa takbo ng kanyang buhay, i-review daw niya ang tama at mali. Then, proceed to the right path straight ahead. Mahalin daw niya ang bawat sentimo na pinagpaguran niya at umisip ng paraan kung paano ito madaragdagan. Payo raw at hindi pera ang ibibigay ng matanda kay Andro at bago ito umalis, isang lucky coin ang ibinigay sa kanya. Kapag nagtagumpay raw si Andro, ipasa niya ito sa iba namang nangangailangan ng swerte. Tila natauhan naman si Andro. Hindi na siya tumaya sa loto, sa halip, nag-isip siya ng bagay na pwedeng pagkakakitaan. Nagloan siya sa S S S bilang panimula sa naisip niyang pagkakakitaan kung saan kakatulungin niya sa business na iniisip niya ang kanyang misis. Lumipas ang ilang taon, nag-resign na si Andro sa pinapasukan nito kaya naisip siya ng co-employee niyang si June na patuloy na nakikipagsapalaran pa rin sa pagtaya sa loto. Hanggang muli silang magkita ni Andro. Sinabi ni Andro kay June na sa sugal mas madalas daw ang talo kaysa panalo. At uh, pinayuhan din niya itong huwag nitong sayangin ang bawat sentimo na pinagpagura ni June sa sugal. Ang mabuhay daw sa mundo ay hindi isang pakikipagsapalaran. Ito raw ay ipinoprograma at masusing pinag-aaralan. Hindi raw baka sakali kung hindi tiyak. Nang yayain ni Andro si June sa kanila, namangha ito dahil nakapagpatayo na pala ng malaking bahay ang kanyang kaibigan at may malaking bodegang katabi nito. Sinabi ni Andro na nagsimula siya sa maliit na puhunan at uh, napalago niya katuwang ang kanyang misis. Hindi pa raw siya milyonaryo pero nagagawa na niyang umagapay sa takbo ng buhay sa pamamagitan ng patuloy na pagpupunyagi. Bago naghiwalay ang magkaibigan, ipinasa ni Andro kay June ang lucky coin at gamitin daw niya itong pampaswerte sa tatahakin nitong landas. Na-inspire naman si June sa sinabi at nakitang iniasenso sa buhay ni Andro. Nag-isip din siya ng maaari niyang pamuhunanan ng tiyaga. Nang muling magkita ang magkaibigan, nagulat si Andro nang magkita sila sa harap ng isang malaking seafood restaurant kung saan nalaman ni Andro na isa pala si June sa big supplier ng seafood doon. Ayon kay June, dito siya nag-venture dahil di raw masyadong pinapansin sa kanilang probinsya ang mga yamang dagat kaya iniluwas niya sa lungsod. Sinwerte daw siya sa laki ng demand kaya nagpundar na rin siya ng mga sasakyan at nag-hire ng mga tao. Habang nag-uusap ang dalawa, isang pulubi ang lumapit at nanghingi ng limos. Sinabi ni June kay Andro na panahon na siguro para naman ipasa nila sa iba ang lucky coin. At ibinigay nga ni June ang lucky coin sa pulubi. Habang palayo ang pulubi, iniisip nito na subukan din niya ang sinabi ni Andro at June habang tinatanong ang sarili kung magiging milyonaryo daw kaya siya.
Sa mga interesado sa content ng mga info video na ibinabahagi ko dito tungkol sa comics at saka sa mga personalidad na naging bahagi ng comics noon, huwag lamang po sana ninyong kalilimutang i-click na rin ang subscribe upang sa ganoon lagi kayong mauna sa mga update na ginagawa
Sa comics ng Pinoy T V.
Thank you very much and God bless you all.